Ako'y galing doon sa aking project. Ako'y umuwi na. Pero dito ako napadaan sa bahay ng aking kumpare at nabalitaan ko may birthdayhan daw. Kaya ito, tama-tama naman ako'y napakisuyuan na ako daw magluto ng pansit. Ay dati na daw nakagayak ang mga panglahok, pangsahog. Kaya sabi ko siya, sige, ako na magluluto. At agad kong isinalang ang tulyase at dati nang may apoy, malakas na ang apoy eh. At nilagyan naman agad ni Ruel ng mantika ang tulyase dahil mainit na agad ang tulyase eh. At alam kong mainit na agad yung mantika kaya nilagyan ko na ng sibuyas. Nihuho ko na ng sibuyas na ginayat, pati bawang, magkakasama na sila. Pinainit ko nga ng bahagya at kalalagay ko lang kaya ito nga ngayon ko ay hahaluin. Kasarap ba ganong ikay magluluto na lang. Ang naghanda ng pangsahog ay sila na, gayat na. Ikaw na lang ang magluluto kaya hindi na ako masyadong nahirapan. At sunod kong inilagay diyan ang karneng ginayat. Nasa dalawang kilo yung ginayat na nila. At pagkalagay ko nga ay hinalo ko na ng hinalo. Ayan. At iyan i iintayin kong magkulay brown na yung maluto na yung lumambot bago ko ilagay ang mga sahog.
Ye.
Pinawisikan ko rin ng asin sa aking kumpare at medyo mas, wala pang asin yung karne eh. Ay matabang yan pagka walang asin. Iintayin kong lumabas ang mantika niyan. Kaya hinahalo ko lang muna ng hinahalo para magpareho ang sangkutsa. At ito nga, medyo kulay brown na siya. Oh. Pwede nang ilagay ang sayoting ginayat at saka carrots. Inilagay ko na nga ang sayote. Kasunod ang carrots. Sa sobrang init ng apoy, sinanggahan ko na nga ng yero yung aking tapat ng binti at mauubos ang aking balahibo. Ang dalang na nga, mauubos pa. Kasarap pakinggan ang tunog ng siyansi na nakuskus sa tulyase. Akala mo'y napakasarap ng niluluto. Lalagyan ko nga pala yan ng dalawang pirasong Knorr cubes. Pampalasa rin yun, pampasarap. Ito na nga, at lalagyan ko na, hagisan ko na.
Babantayan kita.
Ayan. Kasarap niya. At isusunod ko na ang ginisa mix. Limang ginisa mix ang ilalagay ko diyan para malasang malasa bukod doon sa Knorr cubes na dalawang piraso. Kasarap pakinggan ng siyansing nakuskus sa tulyase. Ah, ah. At bubuhusan ko na nga pala ito ng tuyo. At wala pa itong tuyo para may alat na kaunti at saka may kulay para pumula ng kaunti.
Sige, damihin. Siya. Ah, kumulay ang
At kulang nga pala ang tuyo, naubos na.
Pagka medyo matabang pa ay dadagdagan na lang ng patis. May patis pa naman kaming nakareserba.
Huwag na. Lalagay.
A few moments later.
Inilagay ko na nga pala ang pansit canton at saka inilahok ko na yung sotanghon. Bali, limang pansit canton yan, limang kilo at isa't kalahating kilong sotanghon. Ayan na nga at sama-sama na sila dyan, pati yung mga sahog. Hahaluin na lamang nang hahaluin para magpareho. At mamaya saka ko na ilalagay yung ginayat na repolyo. Ayan na nga at luto na. Pwede nang tikman. Pwede nang mag-umpisa ng inuman. Nakapagluto na naman ng adobong baboy kanina doon sa loob at saka apritadang baboy.
Ito lutong bagis.
Dahil nagkatay sila ng baboy kaninang native. Kaya may niluto na sila doon kwan. Pampulutan at saka pang-ulam mamayang hapunan. Dahil ito'y sa pahapunan ang birthday, ang paghahanda.
Hindi pa yan.
Ayan at luto na, hahanguin na namin. Magluluto pa kami ng spaghetti doon sa loob. Ang problema lang, hindi ako makakatikim nitong aking niluto dahil pagka ako nagluto, eh, ako'y tinatabang kumain. Panghuling ilalagay itong gulay na repolyo na ginayat.
Tapos,
Ayan na nga at na, naiho ko na. Hinahalo na lang para halong-halo. Magpareho ang halo.
ay ay pa yung mga bibili daw, bibili, oh, dala-dalawa.
At mamaya, hahanguin na namin, lalagay na namin sa palangga ng malaki.
Ay kami nahingi sa akin, ay hindi, pabili daw, bibili, pabili. Ay pabili.
At pwede nang kumain.
Ay madala, oh.
Alright, salamat sa panonood.
Bili sa akin kayo, dal dalawa, dalawa.
Ang sarap nito. Huh! Suwabe.